Yan, mag-i-intro pa lang sana ako. May pumasok na na book sa atin, booking sa atin. <laughs> Sana maganda tong araw na to at sana syempre gabayan tayo ng Panginoon sa ating biyahe. Kaya dito naman ako mag-i-intro mga katigasin. Hey, let's go baby! Ito na, nakuha ko na yung first booking natin mga katigasin. Kaya nga pala, itong content natin ngayon is wala lang. <laughs> Wala akong maisip eh. Ano lang, syempre ano to. Syempre skeletal ngayon mga katigasin, di ba? Ito yung sideline ko kumbaga, kung walang pasok. Yan, nagagrab ako para syempre extra income. Yun, samahan nyo ako ngayon. Yan, itong first booking natin, medyo ito yung isa sa mga inaayawan ng mga Grab. <laughs> Ang mag-deliver ng cake. Hindi naman sa inaayawan, syempre kasi pag cake yung i-deliver mo, kailangan mo na ano dito eh, extra effort. <laughs> Syempre baka ma-deform siya, di ba? Pag hinatid mo dun sa ano, sa CS mo, ma-deform. Yan, kaya tignan nyo mga katigasin, one hand tayo ngayon. Tsaka wala pa kasi akong ano, grab bag. Yon, Grab, baka naman. Baka pwede mo na akong bigyan ng ano dyan, ng bag. Para di ako nahirapan. <laughs> Yan mga katigasin, balikan ko po kayo pag malapit na ako dun sa location natin ng paghahatiran nito, ha. Yeah. Nahatid ko na mga katigasin yung cake. Hindi na ako nakapag video-video. Ang hirap kasi magpipindot sa GoPro natin. <laughs> May hawak tayong cake. Yan, mabalik tayo mga katigasin. Magbibigay lang ako ng konting tips dun sa mga may motor. 'Di ba? May motor tapos may regular job sila dati. Syempre ngayong pandemic, alam naman natin na halos lahat naapektuhan. Yung iba syempre nilimitahan yung pasok, yun nga nagka-skeletal. Yun sa mga may motor mga katigasin dyan. At marami tayong pwedeng gawing sideline. Ito nga, tulad nito, isa. Maging Grab driver. Tapos yung iba, may mga nababasa ako dun sa ano eh, sa social media, meron silang mga hiring ng mga rider dyan, yung mga nagpapadeliver ng pagkain, ganon. Kung ano-ano. Yan, pwede nyo maging sideline yan mga katigasin. Kung di kayo maselan ha.
Siyempre, extra income din yon. Ito ang gagawin ko ngayon mga katigasin. Tulad nito, kukuha lang ako ng ano, pambigas tsaka pang-ulam. <laughs> Di na ako masyado magtatagal. Usually kasi kapag gantong walang pasok, sinasagad ko yan. Naggagrab ako umaga hanggang gabi. Pero ngayon, syempre kailangan din natin <laughs> ng pahinga. Yun, hinatid ko yung cake. Tapos dun din mismo sa subdivision na yun, may nakuha akong book. Kaya ayan, ihatid natin siya dun sa Quezon City. Medyo ano ngayon ah, mabilis yung pasok ng book ngayon ah. Nasa mood si Grab ah. <laughs> Balikan ko kayo mga katigasin kapag malapit na tayo doon. Medyo traffic dito, mahaba-haba pa yung biyahe natin, 20 minutes pa. Balikan ko kayo. EDSA Gaming mga katigasin. Medyo masikip yung kalsada ngayon kahit Sabado mga katigasin ah. Bali, itong video nga pala na to mga katigasin is continuation to noong kung napanood nyo yung ano ko, buhay ng isang Grab driver. Yan, continuation siya. Malapit na tayo mga katigasin sa pangalawang paghahatiran natin dito sa may, saan ba to? Basta dumaan ako ng Timog eh. Yun, you have arrived. Siguro dito na yan. Tatawagan ko na lang mga katigasin. 104, 102. Siguro pa siguro. 100. 1. Ah, pababa. Pabalik dapat ako. Pabalik dapat. 100. Yun. Ito na.
Hello po. Andito na po ako sa labas, ma'am.
Okay, sir.
Sige po, thank you po. Smooth lang yung biyahe natin ngayon mga katigasin ah. Sana hanggang mamaya smooth lang. Minsan kasi matagal akong nag-aantay eh. Tapos minsan hindi rin sumasagot yung CS natin kaya medyo natatagalan tayo. Thank you po. Yan, smooth lang. Complete job. Ikot-ikot ulit tayo mga katigasin. Hanggang sa pasukan tayo ng pangatlo nating booking. Sige po. Yan. Saan to dadalhin? San Juan, Manila. Palag-palag lang. Mitsumo. <laughs> Mitsumo Kokoro. Saan to?
Head west.
Ayan, lagi ko kasi nilalagay dun sa ano, motor mga katigasin. Minsan kasi iba yung daan sa kotse, di ba?
Head west on SC.
Yan, 2 minutes lang. Puntahan na natin mga katigasin. Let's go! Saan ba to? Sa loob yata. Yun, dun. Restaurant to mga katigasin. Nakuha ko na yung i-deliver natin mga katigasin. Tapos yun, ihatid natin siya sa may San Juan, Manila. Yeah. Ganito lang yan ang kabilis mga katigasin. Tingnan mo, saglit lang yan. Nandun na tayo sa San Juan, Manila eh. Whoop! Yun oh. Nandito na agad tayo mga katigasin. Hintayin na lang natin si CS. Ayun na. Kinuha na mga katigasin. Okay, next book. Pinasukan na tayo agad mga katigasin.
Dito lang natin di siya kukunin sa may San Juan. Tapos hatid natin siya sa Makati. Tapos pagkatapos nun, ano muna tayo, pahinga muna tayo, kain muna tayo. Balik ako kayo pag nandoon na ako sa sender natin mga katigasin ha. Alright. Share ko lang din mga katigasin, ito yung nangyari sa akin ngayon. Bali, ang nangyari kasi, saan ba tayo? Bali, ang nangyari kasi mga katigasin, nandun na ako sa may isang ano, sa may isang entrance nila. Eh para lang daw yun sa may mga sticker. So nangyari ngayon, iikot tayo. Yun lang yung isa sa minsan na mahirap sa aming mga Grab driver eh. Yun, nandoon ka na, konting-konti na lang, tapos papaikutin ka pa, diba? Pero syempre hindi rin naman natin sila masisisi yung mga guard doon, kasi nga sumusunod lang din sila sa policy ng subdivision nila. Ayan, tiyaga-tiyaga lang mga katigasin. Ikot tayo ngayon. Dito tayo dadaan sa Madison. Yes. Tawagan na lang natin si sender. Medyo natagalan tayo ng pag-pick up. Ah, aray ko, sakit. <laughs> Nakakaramdam na ako ng gutom mga katigasin. Last drop natin to, tapos kakain muna ako. Balik ako kayo pag malapit na ako dun sa may paghahatiran natin mga katigasin na. Ride safe! Yan mga katigasin, na-deliver na natin yung kinuha natin kanina sa may San Juan dito sa Makati. Ah, nakakapagod. Kain muna tayo mga katigasin. Yan, hanap lang ako na mabibilihan ng tubig. Ito mga katigasin, nakakita ako ng lilim. Yan, muna tayo, kain muna tayo dito. Yan, pinagbaunan ako ni mami ng ano eh, ng kanin na may itlog na may sisig. Ayan, kain muna ako mga katigasin ha.
Whew! Mga katigasin, tapos na tayo kumain. Tara, sabak na naman ulit tayo. Yan, may pumasok sa akin agad na booking. Ito lang siya malapit kukunin, tapos ihatid natin siya sa Parañaque. Ano to?
Take the next right onto Marconi Street. Head west on Amelia toward Marconi Street, then turn right onto Marconi Street.
Naligaw-ligaw na ako mga katigasin. Ang gulo ni ano. Ang gulo ni Google Map. Pambihira ka, Google Map.
Head west on Amelia toward Aro Street, then turn right onto Aro Street.
Apa, sige pa. Ito na mga katigasin, nakuha ko na. Yan siya. Parang ano ngayon mga katigasin, halos nang nagpapadeliver ngayon mga parang mga nagtitinda ng frozen food. Tapos pinapadeliver nila. Ito, katulad nito. Yan. Tara na mga katigasin, hatid na natin siya sa Parañaque. Sa Don Bosco, Parañaque. Okay. Oh, window shop in the house. Woo! Boom! 01. Yun mga katigasin, nabigay na natin sa CS natin yung i-deliver natin. Ah, sakit na likod ko ah. Hanap-hanap ulit. Ay, hindi pala mga katigasin. Test na natin to. <laughs> Ang gulo ko eh, no? Last na natin to mga katigasin. At syempre, bago tayo matapos, gusto ko lang ipakita sa inyo kung magkano yung kita natin ngayong araw. Yan, ito po siya mga katigasin. Ayan po.
Umalis po tayo ng mga 11. Tapos mga around 11:30 or 11:40 tayo pinasukan ng booking. Ayan po yung kinita natin. Nawalan tayo ng pasok. Ayan, nabawasan yung pasok natin sa trabaho. Siyempre, hindi lang dapat tayo dun huminto. Gumawa tayo ng paraan para tuloy-tuloy yung kita natin, para matustusan natin yung gastos natin sa pang-araw-araw. At syempre, wag natin kakalimutan magdasal. Yan. Humingi tayo ng guidance sa Lord, lalong-lalo na ngayon ng pandemic. Para ligtas tayo lagi sa araw-araw. Hanggang sa muli mga katigasin! Mag-ingat po tayo. Ride safe po sa mga nakamotor, sa mga nagbabike, syempre sa mga nagko-commute po yan. Sa mga nakasasakyan, mag-ingat po tayo lagi. God bless po. Hanggang sa muli. Hey, let's go baby!